Hello guys! So, nandito pala ako ngayon sa likuran ng bahay ng aking sister-in-law and <laughs> sasagutin ko lamang po yung mga iba po ninyong mga comments sa aming mga posts lately na sabi ninyo sana wag kong iwan yung aking asawa dito sa US kasi kailangan na kailangan niya ako. Ang isa pa is dapat tumawag daw kami sa ibang hospitals kung meron pong available na mas maaga para makapagpa-biopsy po si Jeff. So yun na nga mga Mars, natapos na po ang consultation ni Jeff at unfortunately <laughs> ang kanyang schedule for biopsy is not until July 12. So matagal-tagal pa, it's like less than 5 weeks from now. So it's just a matter of us waiting na lang. And sabi nga ninyo, dapat tumawag kami sa mga ibang hospitals kung may mas maagang availability sila. Pero unfortunately, yung mga tinawagan namin is wala po. Meron po nga po ang isa nga po na hospital is hindi po sila, wala po silang schedule na open until August. Ang sabi nga ni Jeff, dapat umuwi na lang daw muna ako kasi nga po ang tagal po ng pag-wait namin. And total na nga po daw po yung biopsy naman is hindi naman po siya invasive. 5 to 10 minutes lang po yung magiging procedure po ng biopsy. And after that, pwede na po siyang umuwi. So, hindi naman talaga niya ako kailangan doon physically. Ang kalagayan po ni Jeff ngayon <laughs> is okay naman po ang asawa ko. Nakakagawa naman po siya ng mga bagay-bagay na dati po niyang ginagawa. He can do all his normal activities na wala pong tulong. Kung pagbabasehan natin yung mga symptoms po ng may prostate cancer, ang meron lang po siya is ang pag-ihi po ng mas madalas. Aside from that, wala na po. So far, so which is we're very thankful for that. So wag kayong mag-alala on that part kasi very able pa naman po si Jeff. Kaya confident siya na sabihin na kaya naman niya kahit wala ako dito. Total nandito man po yung aking sister-in-law, hindi naman po niya pababayaan. Although hindi pa po kami talaga nakapag-decide kung ano po yung gagawin namin. But if ever man uuwi ako, yun po ay ang decision po naming dalawa. Hindi po decision ko lang or decision niya lang. Nagdedesisyon po kami bilang mag-asawa at bilang ama ng aming mga anak. Alam namin na nasa mabuting kalagayan ng aming mga anak pero hindi namin in-anticipate na ganito katagal yung paghihintay namin. Kasi if ever maging positive nga yung result ng biopsy ni Jeff, we have to wait for 2 more weeks bago makuha yung results niya. And then after 2 weeks, depende po sa results ng kanyang biopsy, then we have to wait for another month para may schedule po kung anong treatment po ang gagawin sa kanya. Pero gaya ng sinabi ko, we are praying na sana po negative po ang maging result po ng biopsy ni Jeff. So yun nga lang po talaga yung nakakainis or nakaka-anxiety kasi ang tagal-tagal pa ng biopsy ni Jeff. So bale, more than 7 weeks bago pa namin malaman talaga kung ano nga po ang resulta ng kanyang test or magiging test sa July 12. Sa pagkakaalam naman ninyo, wala na po kaming bahay dito sa US kasi, well, meron kaming bahay dito sa US, I should say, pero nirerentahan ngayon. Kaya nga po nandito kami sa Ohio kasi nakikitira kami sa aking sister-in-law. Although napakabait niya, napaka-welcoming niya at lahat naman napaka-spoiled namin dito sa kanya. Iba pa rin pag may sarili kayong bahay. Although sabi ko nga napaka-welcoming niya, iba pa rin talaga pag nakikibahay po kayo. I know, alam ninyo yung nararamdaman ko or nararamdaman namin ni Jeff sa sitwasyon na yon. At ayaw ko naman na matengga kami dito ng mahigit 3 buwan pareho na walang ginagawa. So yun, syempre, kahit ano man talaga yung piliin ko, may maiwan at maiiwan talaga. Pero ang kagandahan nga dito is at least si Jeff naman, hindi naman talaga malala yung kanyang sitwasyon ngayon. Ang talagang nagpapalala lang ngayon is ang aming anxiety na malaman kung ano ba talaga ang kalagayan, ang totoong kalagayan ng kanyang prostate. Lang talaga yung nagpapa-stress sa amin ngayon. But aside from that, he is doing really well naman. But yung aming mga anak, most especially Maria, talagang namimiss na niya kami, umiiyak siya, nagsasabi minsan na galit siya sa amin kasi iniwan namin siya. And although sabi ko nga, napro-provide naman ng aming family ang kanilang pangangailangan or naalagaan naman nila sila ng maayos, which is very thankful naman kami doon ni Jeff. Nag-aalala lang talaga kami na malayo kami sa kanila ng ganoon katagal na pareho. Most especially kung hindi kami makakauwi before pasukan ng school ni Maria, I'm sure she will be very sad and very devastated. But sabi ko nga, kung uuwi man ako at ano man ang maging resulta ng test ni Jeff, kung kailangan man niya ng surgery or kailangan man niya ng radiation or chemotherapy, babalik at babalik ako bago po mangyari iyon. And to be honest, wala pa kaming desisyon ngayon, hindi pa kami umuupo pareho at nag-uusap kung ano yung gagawin namin talaga. Pero gaya ng sabi ko, ano man yung maging desisyon namin, magiging desisyon namin yon bilang mag-asawa. Whether magustuhan man ninyo or hindi, I hope you guys will respect it. But for now, I will stay kasi we're hoping na merong mag-cancel sa biopsy appointment nila at makapasok si Jeff ng mas maaga. So yun na lang yung ipag-pray muna natin ngayon. But for now, dito muna ako hanggang wala pa kami desisyon. Anyway, you guys have a nice day at maraming maraming salamat sa support niyo sa aming family. And you guys have a nice day. Bye-bye!